Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko OFWs around the world. Good morning at happy Friday, no? Weekend na. So, ingat-ingat mga lalabs, mga bayot, saan-saan na naman magbakasyon, bakasyon, picnic, ang mga kababayan, no? Day off yung iba. So ngayon, yung ating pag-uusapan ulit mga lalabs, mga bayots, ay itong Kamara, matatandaan natin na <laughs> nag-fellowship event sila, meeting, salo-salo daw, gumastos na naman ng milyon para doon sa kanilang mga nilalamon at iniinom na mamahaling alak, pagkain doon sa Malacanang ang mahigit 200 kongresista, kasama siyempre ang kanilang among buwaya na si Martin Romualdez, dahil pinatawag sila ng bangag na presidente at ng kanyang first lady palaka. So ito, na nagdeklara ang Kamara, ayon dito pa rin tayo sa balita ha, yan, tabloid. Sabi dito ng balita, tabloid na to ay Kamara nagdeklara ng suporta kay BBM. So, let us rally behind our president. At bakit kayo ang magrarally in the first place? Which is, hindi naman pina-impeach si si Bongbong Marcos na siya man dapat i-impeach dahil ang daming grounds. Nagbenta siya ng gold, reserve na gold ng Pilipinas na 25 tons. Nasaan ang pera? At anong rason bakit siya nagbenta? Nasaan ang billions, multi-billions of pesos sa Maharlika Funds? Pera sa PhilHealth. Hindi yan pera ng gobyerno. Pera yan ng mga membro na nag-contribute yan para sa kanilang sarili, para kung sakaling magkasakit sila, hindi sila mag-alala dahil may PhilHealth na sasalo sa kanilang mga gastusin. Kinuha ni Bongbong Marcos yung 1.44 billion a day flood control na nakita natin, nalaman natin sa Senate hearing na mismong DPWH Secretary Bonoan na ang nagsabi na walang master plan ang gobyerno ni Bongbong Marcos para sa flood control. Nasaan yung billions of pesos a day? Isa yan sa mga grounds. Marami pa.
So si Marcos ang impeachable. So bakit kayo ngayon yung, dapat nga si Sara eh, ang matatakot. Siya yung ini-impeach. Bakit si Bongbong Marcos ngayon? Bakit manawagan si Martin Romualdez na mag-rally para sa presidente? Ibig sabihin lang yan, mga lalabs, mga bayots, na kuryente ngayon ang administrasyon ni Bongbong Marcos, kumbaga sa Bisaya pa, naunay siya sa kanyang tari. Yung parang manok ba na nag-aaway na may tari? Naunay siya eh. Bakit? Yung sinabi niya kasi, ito kasi yung mahirap sa isang tao na hindi nag-isip bago magbuka ng bunganga. Yung sinasabi niya na nagsalita siya na yung kunwari, may yung message niya na kumalat. Which is, <laughs> sinabi na ni Tonying 2 days ago, hindi ko pa nga yun na, ano pala no, nagawan ng reaction. Baka mamayang gabi. Na sinabi ni Tonying na yung message niya ni Bongbong Marcos na sinabi kunwari na huwag ipa-impeach si VP Sara dahil hindi siya importante. May mas marami pang pagtutuunan ng pansin yung problema ngayon sa Pilipinas. O, di ba yun ang sabi doon? Sa message na yun, kunwari, nag-leak. So ngayon, nakakuha ng pagkakataon itong grupo ng Iglesia ni Cristo na magrarally sila, na nanawagan ang kanyang sikta na magkaroon ng rally, hindi natin alam kung kailan. No, na magrarally to support doon sa panawagan ni Bongbong Marcos na wag i-impeach si VP Sara. Ang sabi ng iba, lumabas na ngayon yung kulto ni Manalo, dinuguan, dinuguan. Pero dati, nung si Bongbong Marcos, dito mo makikita kung gaano kaputang ina at mga walang hiya at walang utang na loob itong mga tanso, mga loyalista nga sa sikta ng iglesia. Kahit nga kay Quiboloy. Gumastos si Quiboloy ng billions of pesos. Doon pa sa Okada, ginanap yung ano ni Bongbong Marcos, di ba? Yung kanyang walang kwenta na debate na meron din naman pala talagang totoo si Maharlika na merong advance question. Oh. Anong ginawa nila kay Quiboloy? Kung saan si Quiboloy ngayon? Anong nangyari sa SMNI?
Nilalait-lait pa ng mga tansong tanga. Mga walang utang na loob, walang kwenta. Mana sa kanilang presidente. Walang utang na loob, walang hiya ang mga animal. Sarap talaga pag-umpugin ng ulo ng mga supporters ni Bongbong Marcos, pati si Bongbong Marcos. Mga walang hiya, mga walang utang na loob. Sasabihin na, maka-Duterte ang manalo, ulol. Kung tutuusin, kung timbangin ninyo, tingnan ninyo, kung may utak lang itong mga hindi makakaliwang grupo, itong mga tanso. At kasali na dyan yung mga makakaliwang grupo, yung mga dilawan na yan, given na yan, talagang cancer yan sa lipunan noon pang dilaw. Wala nang pag-asa yan, kahit budburan mo pa yan ng sandamakmak na kalamansi, lemon, hindi na maaalis yung kalawang. Cancer talaga yan, kalawang na yung mga dilaw. Kung tutuusin, walang pinapaboran dito yung iglesia eh, kung magrarally sila. Nanggaling sa bunganga ni Bongbong Marcos ang panawagan na huwag i-impeach si VP Sara. O, pabor yun kay VP Sara. Pabor din yun kay Bongbong Marcos kung tutuusin. Bakit? Walang pinapanigan dito yung iglesia. Nasa gitna sila. Dahil nauna yun, sinabi ng presidente. Ang hindi lang matanggap dito ni Martin Romualdez, ni Bongbong Marcos at ni Liza, malamang kinutusan na to ni Liza si Bongbong Marcos na tanga. Bakit? Inamin din niya, di ba? Nasa kanya yung message na yun, nag-leak, nananawagan siya, that's my opinion, sabi niya ganun doon. O ngayon, dahil magrarally itong iglesia, malawakan at sasakyan ng ibang mga sikta ng Katoliko, Protestante, Muslim, malawakan talaga to, sasali sila eh. So ngayon, nananawagan na naman ito ng mga senado, ng mga kongresista, lalo na dyan sa Metro Manila at sa Luzon area, mas madali mag-transit ng mga tao ang mga kongresista na yon na sumama doon sa salo-salo sa Malacanang na mahigit 200 plus, mag-transit ng tao papuntang Metro Manila dahil may budget eh.
Andyan si Martin Romualdez, ang kanilang amo. Hawak niya yung kaban ng bayan. Hawak niya yung pira ng taong bayan. Mamudmud siya doon ng millions of pesos, billions of pesos para magrally. At di ba? Nauna nang sinabi ni Pinos ni Joey De Vive na magrarally bukas Pizza City ang side, ang kampo na ni Bongbong Marcos. So ito na yan siguro. Yung si Martin Romualdez na lang, Kamara na lang, or Kongreso ang nagdeklara ngayon na mag-rally or let us rally behind our president. <laughs> Nakakatawa kayo. At anong sabi doon ni Lisa, ni Joey De Vive? Ayon sa kanyang puting ahas, mahigit 1.7 billion ang gagastusin para sa malawakang rally bukas para kay Bongbong Marcos. Saan kukunin ang pera? Of course, kaban ng bayan na naghihirap, sa mga Pilipinong naghihirap. May nakasaad sa manifesto na suporta ng Kamara ang pagkondena ng mga mambabatas sa banta na umanong i-destabilize ang pamahalaan. Eh kung matino ba naman kayo dyan? Eh magrarally ba yung taong bayan? Hindi. May pa-Philippine Constitution pa kayong nalalaman. The Philippine Constitution entrusts us with the solemn duty to protect the nation from threats. Oh, lol! Kayo, yung banta sa mga Pilipino, banta sa kaban ng bayan dahil inuubos ninyo. Kayo, mga animal kayo. Kayo yung banta, kaya kayo dapat nakalusin na kayo dyan eh. Mawala kayo. So yun, nagdideklara sila ng rally, nananawagan si Tambaloslos na mag-rally para sa Pangulo. Panlaban kay VP Sara, kakahiya kayo. Kayo pa itong nagpa-impeach kay VP Sara, kayo pa ngayon yung natatakot. Putragis na yan.